Magandang umaga sa inyong lahat, magandang hapon at magandang gabi sa ating mga tagapagrinig. Unang-una, gusto ko magpasalamat sa ating grupo na kung saan nabuo to noon noong mga eleksyon ng 2016. 2016 ba? Tama ba? Napakaliit na grupo, yun lang. Itong pagsasama ng grupo namin ay nabuo dahil sa isang adhikain na kung saan gusto namin makamit ang tunay na hustisya. Tunay na hustisya na sa Pilipinas, na walang kinikilingan, walang mayaman, walang pulubi, kung anong nasa batas na ipapatupad. Ika nga, nung nakaraang linggo, may nakadebate kami sa Facebook. At ang sinabi, ang grupo daw namin ay pipi at mga bulag. Kasi hindi daw tayo nakikinig. Oo, dahil pipi at bulag tayo dahil kasi may isa tayong adhikain. Yung adhikain na hustisya. Na kung saan walang kinikilingan. Kaya ngayong araw na to ay sumasa kami sa Trillion Peso March na kung saan sinasabi namin hayaan mahustisya, mapagbigyan ng hustisya ang milyong-milyong Pilipino na nabiktima sa mga korupsyon ng mga politiko. At sabi nga nila, hindi nadadaan sa isang aksyon ang gusto nating makamit na adhikain. Kumbaga, marami pa tayong lalakbayin. Diba? So, oo nga pala, nakalimutan ko. Nasa Frankfurt, Germany pala tayo. Okay? Nasa Frankfurt, Germany, kumbaga the last bastion of justice and truth sa Europe. Okay? So, hindi na ako magpapaligoy-ligoy at siguro hindi naman siguro nararapat na dahil adhikain natin ay makisama sa Trillion Peso March, ay magkaroon tayo ng konting panalangin sa ating Panginoon na kung saan tulungan tayo humakbang at magparami ng hanay ng mga pipi at bulag sa hustisya. Okay? So, siguro hindi na ako magpapaligoy-ligoy. Ibibigay ko na ang programa kay Miss Vicky Del Maria Villar. Hindi to at kaano-ano ni ano ha. <laughs> Ni Villar. Okay.
Okay.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Oratio Imperata para sa katapatan, katotohanan, at katarungan. Sabay-sabay tayo. Anumang makapangyarihan sa lahat, Amang makapangyarihan sa lahat, Ikaw ang gumabay sa iyong bayan mula sa pagkaalipin bilang haliging ulap sa araw at haliging apoy sa gabi. Sa panahong ito ng panlilinlang at katiwalian na bumabalot sa aming bayan, ipamalas mo sa amin ang iyong liwanag na nagtataboy sa lahat ng dilim. Inaamin namin kami rin ay madalas lumalakad sa kadiliman. Sa aming pananahimik, pagkikibit-balikat at kawalang pakialam, hinayaan naming lumaganap ang kasinungalingan at umusbong ang katiwalian. Patawarin mo kami, Panginoon, at linisin mo ang aming mga puso sa kasalanang bumubulod at sumisira, kasalanang umaagaw ng pagkain sa mahihirap at ng pag-asa sa buong bayan. Ipagkaloob mo sa amin ang mga pinunong kawangis ng puso ng iyong anak, mga pastol na handang maglingkod, hindi mga lobong sumisila. Sa kapangyarihan ng iyong banal na espiritu, bigyan mo kami ng lakas ng loob na itakwil ang kasinungalingan, ibunyag ang pandaraya, igiit ang katarungan, at ipagtanggol ang katotohanan sa lahat ng aming gawain, pampubliko man o pansarili, upang ang katapatan ay dumaloy sa aming lupain tulad ng ilog at ang katuwiran ay rumagasa na parang malakas na agos. O Diyos ng katarungan at habag, gawin mong ubasan ng kabutihan ng aming bayan, hindi lason ng kasakiman, manipulasyon at pagkamakasarili, kundi pagyamanin ng katapatan, malasakit at pag-ibig. Hiniling namin ito sa pamamagitan ng Kristo na aming Panginoon.
Amen.
Maria, salamin ng katuwiran, ipanalangin mo kami. San Miguel Arcangel, San Lorenzo Ruiz at San Pedro Calungsod.
Oh. Play.
If my people humble themselves and pray, if they seek my face and humble themselves and turn from their wicked ways, I will hear from heaven and forgive their sins. I will hear from heaven and heal their land. Lord, heal our land. Father, heal our land. Hear our cry and turn our nation back to you. Lord, heal our land.
Iba yun, iba yung kanila.
Hear us, O Lord, and heal our land. Forgive our sin and heal our broken land. Lord, we bow our knee and humble ourselves and pray. Lord, we seek your face and humble ourselves and turn from our wicked ways. Father, in your mercy, forgive our sins. Father, in your mercy, come heal our land. Lord, heal our land. Father, heal our land. Hear our cry and turn our nation back to you. Lord, heal our land. Hear us, O Lord, and heal our land. Forgive our sin and heal our broken land. Lord, heal our land. Father, heal our land. Hear our cry and turn our nation back to you. Lord, heal our land. Hear us, O Lord, and heal our land. Forgive our sins and heal our broken land. Father, heal our land. Hear our cry and heal our broken land.